In this episode nga pala ay nagbiyahe ulit tayo kay Joyride. Nalalapit na naman ang Pasko at marami na naman naghahanap sa inyo ng mga part-time kagaya ng trabaho na to. Kaya ngayong araw ay samahan niyo ako na magbiyahe kay Joyride at kung magkano ang posible nating kitain sa less than 10 hours na biyahe. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan niyo ako sa adventure ko. Hi guys, SheepVlogs here and welcome to my channel. So, kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat isa mga tol? So bago ko start yung video na to, gusto ko lang palang i-shoutout yung pinakamasugid nating nanonood na si Regan. So shoutout po kay Regan and maraming maraming salamat sa palaging panonood and I hope you enjoy this video. So ngayong araw is magbabiyahe lang tayo kay Joyride. Actually, natapos ko na lahat ng mga kaya hindi pala ako nakapagbiyahe ng siguro almost 2 weeks dahil nag-asikaso tayo ng mga brands na nagpapapromote sa atin. And ayun, bali natapos ko naman na lahat ng videos na kailangan and lahat na kailangan na and lahat ng mga pinapagawa sa akin. So ngayong araw, babalik na tayo ulit sa pagbabiyahe. And i-comment nyo ka sa baba mga tol, since tatlo kasi yung content na ginagawa natin dito sa ating YouTube channel. Meron tayong minivan, meron tayong Lalamove, and meron tayong itong Joyride. So comment nyo sa baba kung ano po yung pinaka-interesado ko yung content natin dito sa ating YouTube channel. So ngayong araw mga tol is magbabiyahe lang tayo. Siguro mag-start tayo na I think mag-aalas 10 na. So mamaya pakita ko lang sa inyo kung anong oras tayo mag-start. And ngayong araw tingnan natin kung magkano kikitain natin. So samahan nyo lang ako for today's video mga tol. So kakain muna tayo and let's see kung ano mangyari for today. So samahan nyo lang ako for today's vlog. Let's go. 10:20 AM na nga na mag-start tayo magbiyahe kay Joyride. Halos mag-11 AM na pala nang makakuha tayo ng first booking natin.
Booking natin. So from here sa may San Mateo going to Trinoma, North Avenue, Quezon. And pick upin na natin. Actually, dito tayo malapit-lapit na. So time check, it's already 10:49 tayo nakakuha ng first booking natin.
At this point, nasakay na pala natin si ma'am. Bali, yung booking na pala na to is from here sa may San Mateo going to Quezon City for 233 pesos. Bali, tumakbo pala tayo dyan ng 17 kilometers.
Flood control project, wala Ang nagbago sa national budget, punong-puno pa rin ang port. Nagpipit sa palengke.
After ng almost 40 minutes sa biyahe, nakarating na tayo dito sa may drop-off location. At kumita tayo dyan ng 233 pesos. Sinend na lang ni ma'am sa GCash.
Alright guys, so na-drop na natin ang first booking natin and nandito tayo ngayon sa may Trinoma. And kumita tayo doon ng 233. And time check, it's already 11:36. Nagkaroon tayo ng booking, 55 pesos. And may note si ma'am na 90 kilogram siya, mag-add na lang daw siya. So, okay na to, palagan na natin to.
Sa totoo lang mga tol, hindi talaga ako tumatanggi sa mga ganitong customer hanggat kaya talagang tinatanggap ko.
Tama ma. Yeah.
After nga niya, nagulat ako nang bigyan tayo ng 100 at hindi na kinuha yung sukli.
Pesos, 55 lang yung fare for 2.6 kilometers. Sa totoo lang mga tol, para sa akin hanggat maaari, hindi ko talaga tinatanggihan yung mga ganyan. Kasi may mga ibang rider ako napapanood na parang hindi nila sinasakay. Though, naintindihan ko naman yun, lalo na pag hindi ganun kalakihan yung motor nila. Syempre, nga naman, hindi baka hindi kayanin. Pero para sa akin, hanggat maaari, sinasakay ko yung mga ganyan para at least kahit papaano, hindi nila maano ba na iba sila. I mean, alam mo yon, sa totoo lang, may pagdating sa mga gantong mga MC Taxi, may discrimination kasi yung mga malalaking tao, lalo na yung sobrang mga bibigat. Siyempre, naintindihan ko rin naman, safety rin naman ng rider na pag hindi talaga kaya, kinakancel or else talagang hindi sinasakay. Pero para sa akin, hanggat maaari naman, since malaki naman yung motor natin, sinasakay ko na. Yun nga, yung parang ano nga na, biro mo, para lang makasakay sila, willing sila mag-add ng fare para lang isakay sila ng mga ibang rider. Pero para sa akin, mag-add man o hindi, goods yun. Kasi, alam mo yun, ganito talaga yung trabaho natin na minsan may mga ganong katalagang makukuha ang customer. Then, yun. Sana sa ibang rider, paramdam din natin sa kanila na kahit papaano, hindi sila naiiba. Diba?
After nga niya, nagpagas muna tayo at nabawasan tayo dyan ng 150 pesos. After nga natin magpagas habang nag-antay ng booking, ito talaga yung ginagawa ko, nag-uunat-unat dahil nakakangawit din ng maghapon nga nakaupo. Bigla namang may lumabas na booking kaya agad-agad tumakbo na tayo sa pick up.
Hello po.
Yes, sir.
Sir, sa Joyride po?
Road 2.
One way pala doon kasi. <laughs> Sa ano lang kayo sir na Jollibee Shell? Sir.
Tayo, sir, ah.
Ha?
Ilang.
Ah, opo. <laughs> Bakit ba ibang nasakyan sir matutulin?
After nga nila nakarating na tayo dito sa mid drop-off location at kumita tayo dyan ng 110 pesos.
Okay, so kumita tayo ng 110 pesos, 102 lang yung fare. So binigyan tayo ng 8. Oh, <gasps> napasukan kagad tayo. Bilis ng booking ngayon ah. Sana yung dito sa kabila. Yun ang nakakatakot, boy. Gagi, sa kabila nga. <laughs> Ang layo kasi ng U-turn dito sa ano eh. Sa Commonwealth eh. Pero sige, palag na to. Hindi naman ganun kalayo. 1.8 per minutes.
At this point, nasakay na rin pala natin si ma'am. Ang booking na pala na to is from Commonwealth going to Project 7. Actually, 99 lang yung fare pero ginawang 120 pesos.
Thank you.
Okay. Ay, okay po. Thank you po. Alright guys, so nadrop na rin natin si Mama yan. Nandito lang tayo sa QC pa rin. Dito yan sa may Project 7. So kumita tayo doon ng 120. 190 lang yung fare pero ginawang 120. Pwede na. <laughs>
After nga nila nakakuha na naman tayo ng booking, bali QC to QC lang naman din for 65 pesos pero mamaya ginawang 100 ni ma'am. Saglit lang ay nadrop na rin natin dyan si ma'am at kumita tayo dyan ng 100 pesos.
Alright guys, so nandito pa rin tayo sa may QC. So ang bait ni ma'am, 65 lang yung fare pero binigyan tayo ng, actually, nung una kinuha niya yung sukli na binigyan ako ng 100, sinukli ako ng 20. Tapos sabi niya okay na daw yun. Maya maya binigyan niya sa akin ng 20 ulit. So 100 pesos for ilang kilometers lang, nasa 3.7 ata. Time check, it's already 1:06 PM. And nakakalimang booking na ata tayo.
After nga niyan, paalis na dapat tayo dahil may nakuha na tayong booking pero biglang may lumapit sa atin at nakakilala pala sa atin. So shoutout sa'yo, tol.
Bigla ka nagkotse yata eh.
Opo, yung minivan ko.
Kaya minivan ko daw sabi ko, pa nagdaan na sa nagdaan. Isa sa Nakita ka talaga sabi ko, SheepVlogs to.
Sige sir. Salamat sir ah. Ay sorry sir, sorry. Sige sir, sakto may pick.
Makita mo ah, wala makita mo.
Makita pa sir. <laughs>
Device is disconnected.
Ah, anong pangalan niyo sir?
Ron.
Ron? Sige sir. Ingat sir ah. Ingat palagi sir. Salamat sir. Salamat sa panonood. <laughs>
Wala naglalalabog ng ano.
<laughs> Thank you, sir. Thank you, Sir Ron. Thank you po.
After nga niya, nakakuha na rin tayo ng pang-anim na booking natin. Bali from here sa may QC, going to QC na naman. So binigyan tayo dyan ng 70 pesos.
Ay, ito. Sakto mo. Opya. Sorry ma'am, malayo yung pick up. <laughs> Sorry ma'am, medyo malayo yung pick up. Ah. Late ka na, ma'am? Anong oras pasok niyo, ma'am? Hala ka, late na late ka na.
Saglit lang pala yung naging biyahe natin at kumita tayo dyan ng 70 pesos.
Okay guys, so binigyan tayo ng 70 pesos ni ma'am. So dancer ata si ma'am ni Kuya Will. Dito yun sa may Will Tower. <laughs> 61 lang ang fare pero binigyan tayo mo. Di ba? Pag naiipon to, Diyos ko, laki rin na ito ah. Yung mga 9 pesos, piso, di ba?
Nagantay lang tayo saglit dyan at napasukan naman agad tayo papuntang Trinoma. Saglit lang ay nadrop na rin agad natin dito si ma'am. Bali kumita tayo dyan ng 80 pesos.
Thank you po.
Sa totoo lang pag-drop natin eh bigla na naman tayo napasukan ng booking. Papunta naman siya ng Banawe for 94 pesos pero ginawang 100.
Ah, ito. Ah, andito na ako, sir. Ah, ayun. Sir, okay lang po ba? Okay. Pa? Salamat, sir, ah.
Sa totoo lang ito talaga yung pinakaayaw ko, yung sobrang traffic tapos sasabayan pa ng init and sobrang hirap talaga sa pakiramdam niyan lalo na pag nakamotor ka. Pero no choice tayo eh, pinili natin yung trabaho na to kaya kailangan palagan natin yung mga ganito. After nga na ninadrop na rin natin si sir at kumita naman tayo dyan ng 100 pesos.
Alright guys, so nagutom na tayo. Hanap tayo ng kainan. Pero alam ko dito yung kainan na favorite ko eh. I mean yung parisan na favorite ko. Ewan ko kung nakakain na kayo dito. Yung N. Domingo corner ng Quezon Ave. Yung pares na hiwalay yung malapot tapos meron siyang separate na sabaw na ano, na clear. Yeah. Saan pwede mag-park, boss? Okay lang ba rito? Saan pwede mag-park? Okay lang? Pares, boss? Yeah.
And ito yung tunay na buhay ng isang joyride rider, kahit saan abutan, doon kakain.
Gagi guys, pagtapos natin kumain, nagkaroon tayo delivery. Sobrang bihira lang kasi delivery kay Joyride pag wala kang bag. Tuwang-tuwa ako kasi napasukan ulit tayo ng delivery. At least makapagpahinga man lang sa tao. Tapos sabi ni ma'am, ito yung maganda sa delivery ni Joyride, ang laki ng fare, 277 from here sa may Banawe going to Parañaque. Tapos sabi niya, i-rush ko daw, magdadagdag din siya. <gasps> Wah! Siyempre, hero rush talaga natin yan. May dagdag eh. Talagang mabilis tayo dyan.
Mahal ang bentahan. Alam ko na yan, dapat sabi ko sila, magkano ang bigay nyo sa amin? Diskarte na namin yan. Nabigay na ako sa 18.5. Alam ko yun na mahal yun.
Ah, ganun.
After nga natin ma-pick up, eh dali-dali naman tayo pumunta dito sa may Parañaque and dito na rin tayo naabutan ng ulan. And gusto ko lang ipakita sa inyo na ganito talaga yung tunay na nangyayari sa mga delivery or MC taxi rider. Init, ulan, usok, traffic, yun yung susuungin mo pag pinasok mo yung ganitong trabaho. After nga ng almost 1 hour na biyahe, nakarating na tayo dito sa may BF Parañaque.
Picturean ko lang. Gagi mga tol, binigyan tayo ng 500. Putik. <laughs> Gagi, swerte. <laughs> Kala ko magkano lang idadagdag, shit. Ay no, 277 lang yung fare oh. Gagi, swerte boy. Shit. Thank you Lord. Sana dumami ka pa. Kailangan natin ipalo eh.
After nga niyan, hindi ko na rin na-videoan pero nakapick up tayo dyan sa may Parañaque going dito sa may Pasay for 180 pesos.
Okay. Ay, nadrop na rin natin si ma'am. So, binigyan tayo doon ng 180,000. 174 lang yung fare mga tol. Iba na pala rito sa ano. Ngayon lang ako nakabalik dito sa may Terminal 3. Iba na pala. I mean, anong tawag dito? Yung pick-upan, may sarili ng ano. May sarili na. Pick-upan tsaka drop-off. Yung pick-upan tsaka drop-off pala ng motor. <laughs>
After nga na naka-pick up tayo ng booking papuntang Pasig, sa totoo lang sobrang nararamdaman ko na yung pagod dyan pero hindi tayo pwede sumuko dahil nasa malayong lugar tayo.
Sir? Sorry.
246. Ay, wait lang ba? Oh, grabe yung pagod na yun mga tol. 246 lang pero binigyan tayo ng 280 kasi ang sinukli ko lang is 220. Tama ba? Grabe yung traffic na yun, boy. Sobra. Sobrang lala. Grabe. <sighs>
Alright guys, so nandito tayo ngayon sa may Pasig. So time check, it's already 7:46 na. And nakaka-11 na booking na ata-ata tayo. I'm not sure lang. Nakaka-11 na booking na tayo, yan. And kumikita na tayo ng 1,864. So to try kong maghanap na ng pauwi. Then siguro sa bahay na lang tayo siguro magkita-kita mga tol. Medyo mahaba na rin kasi yung vlog natin. <laughs> Grabe yung pagod na yan.